Tapon siya ulit. Tingnan mo, isang peraso lang. Ito, tapon niya pa doon. Oh, init, init eh. Bili sa muna. Ito, tapon namin. Isang peraso lang niya. Makurito. Ito, tapon niya. Hindi. Oyster. May mata kondo yan, no? Diyan namin itatapon doon. Ang init. Butik sayo. itatapon niya kaagad. Ka, ka Balo ata ito eh. Ayan. No? Diyan niya tinatapon. Ayan. Tapos ito yung. Tanga ma. Dao ka ni mo Kukumo ka ni Oh. Ayan. Bilihan. ng chocolate. May ano. Mas dito itatapon yung basura. Ay, ikaw ka na. Eh. Iyang. Iliwanan pa ako. <laughs> Loh, yun. Ano ba naman yan? Ang <laughs> init. Nito. Ganon dito eh. Tinatapon na kaagad. Ang basura. Jenama kami, bah ini